Kumusta ka, iha?
Target locked.
May problema ba?
何？お前はもう死んでいる。
Ah, eh ha? Anong nangyari sa'yo?
Kilala kong kaliskis mo, oy.
May problema ka ba?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kasi po, lagi akong dinadaw ng pamilya ko. Lahat na lang po ng ginagawa ko. Parang mali.
Bakit di mo subukang umibabaw sa akin? Para hindi ka na ma-down.
Ano pong ibig ninyong sabihin, Lolo?
Ay! Este, este. Galingan mo lang sa buhay palagi para umangat ka. <laughs>